Let's go, Missy. Dito tayo.
Dito tayo kakain?
Mm-hmm.
Ay, ang ganda ng kusina. Ang laki. Ay, ang ganda ng pang-ihaw mo. Nakikita ko lang to sa TV.
Okay, ano ba meron dito? Okay, Missy, I'm sorry. Wala yata kaming leftovers.
Bakit? Ha? Pwede akong magluto. Kasi gusto kong masubukan yung grill.
Hindi, wait, wait, wait. Missy, tinulungan mo na nga ako kagabi. Binaunan mo pa ako ng pagkain kanina. Ngayon, magluluto ka para sa akin?
Oh!
Ibang klase ka talaga! Alam mo, iba ka. Go, go lang, go lang. Sige, go lang.
Oh, marunong ako magluto.
Sarap nito ah. <laughs> Oh, ang sarap nito.
Talaga? Gusto mo? <laughs> Naku, hindi.
Chef ka ba?
Meron kasi kami ihawan dun sa probinsya, kaya medyo marunong ako mag-ihaw.
Taga-probinsya ka pala ah.
Nagkakamay ka pala, no?
Oo naman, di ba? You gotta live life.
<laughs>
Pero teka, ba't nandito ka sa Manila?
Naku, mahabang storya. Hayaan mo na, kumain na lang tayo.
Oh, no, hindi. Nagluto ka para sa akin? I'm here for you. Nakikinig ako. Sige lang, go lang. Buhos mo.
Eh kasi, pumunta ako dito sa Maynila para sumali sa contest. Eh kaso, nagkamalas-malas. Di na ako nakasali sa contest, nadisgrasya pa ako. Dahil sa kaeng-engan ko.
Huh? Hmm? Tagalog or English only? Anong eng-eng?
Eng-eng! Yung, ano ba, yung parang takaw disgrasya, ganun.
<laughs> Yun naman pala. Missy, dito sa Manila, isang salita lang yan. Katangahan. Hmm?
Naman eh.
Pero sige. Uy. Hmm? Sige, tuloy lang, tuloy lang.
Dahil doon, nakautang-utang ako. Na kailangan ko ng bayaran talaga kaagad.
Utang sa Manila. Ang lala ng problema mo, ha? Pero teka, saan ka ba nakatira dito?
Doon sa housemate ko, nanuknukan ng sungit.
Mm-hmm. <laughs> Masungit na housemate. Eh di umalis ka na lang kaya? Ah, hindi ka yata pwedeng umalis, no? May problema yung housemate mo ngayon kung masungit siya. Mataba siya, no? Hindi, hindi. Pangit siyang housemate. O mataba o pangit siya. O baka wala lang siyang love life.
Eh, paano naman magkakaroon ng love life yun? Eh, ang sungit-sungit nga nun.
<laughs> Masungit, mataba, pangit, lahat na.
<laughs> Masungit!
<laughs> Wait, wait, teka lang. I just realized we haven't formally met. No?
Oo nga, no?
Oh. Hello, Missy. I'm Dean.
Isay!
Nice to meet you, Isay.
Nice to meet you too!
<laughs> At salamat sa pagluto at salamat sa pagtulong sa akin kagabi.
Tama ba yun? Nice.
Cheers ulit!
Cheers!
Cheers!